So, duty time na naman tayo. So, papunta na tayo ng farm ngayon kasi tapos na tayo sa ating mga um, ginagawa doon naman sa bahay, sa pinapagawa nating bahay. And then, eto may bitbit nga pala akong mga tinapay para din dito sa kabilang bahay. Mm-mm. Pang-snack din dito. And mamaya, check muna natin guys kasi may pinapagawa dito si Brenda. So, meron siyang pinapagawa dito na ura-urada talaga, kumbaga dire-diretsong paggawa kasi kailangan talaga siyang gawin para sa kasal ni Auntie Sita. Kaya tara, let's go. Tingnan natin kung ano yung pinapagawa niya. Ah.
Mangga. Di man magkadaog gali.
Asa man na ninyo nakuha?
To, Nilin.
Pila man na yung baligya?
Pila man na be? Si, kat si katawa rin isa oh.
Pila? Tagjis? Hilaw ne?
Tagis ang isa?
Go, oh, dagko.
Hoy, tagis ang isa?
Oh, mga hilaw.
Bagong tamuron?
<laughs> Ano siya? Oh.
Be?
Size
Ha?
Size.
Kami kayo. one hundred ra ni.
Oh.
one hundred twenty.
Oh.
Tagwara, magtunga dahil mo tanan, ana.
Be, one hundred twenty be. Para tag oy, one hundred one hundred
Dili, sa amo ra ng ante.
Ay, sa inyong ante?
twenty ni para tag twenty mo. Inyo na ni ah, inyo na ni.
Silang ante daw na, uy.
Dili lang ante. Sinili.
Ah, walay ili, walay inyo di ay?
Oh.
Wala kaluoy.
Pila na ninyo ah.
Raman mi.
Wala oy.
Ha?
Kat isugo mi.
Ay, sugo mo.
Ate Ria na wala wala day gikabot twenty rin kwarta diyan sa kwenta ka.
Amoy kwarta niya.
Wala ko'y cash diha man siguro.
Ito tindahan ka, tindahan. Kay one twenty.
Tara, uban tata.
Ay ka na Ate Ria.
Hala ka. Walay inyo, luoy. Kay mo walay inyo.
Tagaan raman dayon. Basta. Hindi na yun basta.
one twenty daw doon. Malagya silag mangga doon. Dili mag-away, ah. Kasi mag-away-away mo.
Si Yuyu rawid ko. Kay maguwang.
Kukit nila.
No, mura gid mura gid ng bata kayo.
<laughs>
Pinisigaw ka magwangan.
Pila kay edad, Brett?
fourteen.
Yung nauna, guys, thirteen years old.
Ay thirteen. Ako gamay na ko na.
Cute kay siya ay. Ongoing na talaga ang project ni Brenda ngayon. So, magiging bridge pala ang, lagyan nila ng bridge ang tilapyahan.
Tsada sad ba yung idea? Maganda din yung idea ni Brenda dito. Ang nagsuggest talaga nito is yung wedding planner para sa kasal ni Auntie Sita. Na, na, <laughs> Uncle! Pag-rest sa mo diya. Tingnan niyo yung mga lilies, guys. Para silang sumasayaw. Para silang dancing lilies. Oh. Hmm, tara. So, napakalaking gagawin ni Brenda dito talaga, no? So, update tayo. Si Brenda ngayon is nasa Cebu na siya ngayon. Kanina alauna yung flight nila ni Inday kasi bukas na bukas meron silang event sa Cebu. And then, bukas din after ng show nila, uuwi din yun agad-agad kasi may ginagawa dito. So, excited din siya, no? Eto, kahapon pa talaga to niya naisipan na gawin kasi nga napag-usapan to sa kanilang, napag-usapan nila to sa wedding planner ni Auntie Sita na, I mean, um, siguro na ano siya kasi ang dami din kasi dito sa amin naghanap ng mga garden wedding. So, dito sa area namin, wala talagang, wala, wala talagang event area or talagang lugar dito sa amin na nag, um, tatanggap ng garden wedding. So, etong kay Brenda naman dito is very napakaganda. Alam niyo naman, no, tabi sa palayan. So, perfect for wedding na mga garden wedding. So, eto, tingnan ninyo yan. Oh, napakalaki yung area na uumbukin. Doon sa pinaghukayan, doon, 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 napakalaki yan. Pero open yan siya, guys. Parang maglalagay lang sila dyan ng ano. Ah, basta makikita nyo next, next, next. Kasi mamadaliin nila yan para tatimingin sa kasal ni Auntie Sita sa fourteen. Kaya dire-diretso din yung trabaho. So, Ayan, time check tayo, alas dos na ng tang hapon dito. So, dito, busy-busy din sila Bimbo sa ano, sa bridge na mga bamboo bridge dito sa may um, fish pan. Paano kalawak guys? Oh, oh, andyan yung poste na isa. Doon naman kay kuya. Dito nag, ano pa sila sa gitna. Andun naman yung isa pa. Duag kaayo ni ay. Alam niyo ba guys na yung ano neto is roof neto is glass. So napakaganda. Glass roofing siya. Correct me if I'm wrong. Taas kayo no? Dudong! <laughs>
Oyo, ano naman?
Tambay-tambay.
Todo siya wala nagkanto dito sa Mariba.
Habang nakatingin sa mga nag ano dito.
Pero ga sayo siya dani mo kuan na dayon.
Batang makulit.
Kuan na mga alas singko alas sais.